Mukhang nagulat si Yanat, napansin si Kang Yanwa, na mukhang gising at nakatayo ng tahimik sa likuran, nakabawi mula sa kanilang nakaraang spar. Ang isang close-up ay nagpapakita ng mukha ni Kung Ha na may madilim, matindi na ekspresyon at nagliliwanag na pulang mata, na nagpapahiwatig ng kanyang muling paggising at potensyal na galit o pagnanais para sa paghihiganti. Si Yunwai ay naririnig na tumatawa ng kinakabahan of panel, lihim na iniisip na nakakaramdam siya ng medyo pasensya para sa kanya na nagpapahiwatig na kinikilala niya ang bumabalik na kamalayan at posibleng puot ni Kang Yanwa. Si Yokto ay may hawak na espada na nagtatanong kay Yanet kung handa na siya para sa kanilang spar, kung saan kumpiyansang sumagot si Yon ng oo habang si Kangunwa ay nakatayo ng tahimik. Naghanda si Yon na mag-spar kay Kyogo na nagdeklara, "Magsimula na tayo," habang isang pulutong ng mga nagmamasid ang nanunood sa dalawang martial artists. Isang off-panel character ang nagpahayag ng pagkamangha, na nagsasabing kamangha-mangha na makita ang isang Mount Hask Elder na lumaban ng personal. Dalawang lalaking manunood ang nagkomento sa spar, tanda na sila ay nananatiling tahimik, hindi tulad ng nakaraang laban, at na ang atmosfera ay naging medyo seryoso. Isang malaking footstep ang sumulong na binibigyang diin ang malakas na presensya ni Kyokto habang hawak niya ang kanyang espada, handa na para sa spar. Nag-o-observe si Yanet kay Kyokto na napagtanto na siya ay isang martial master na may panloob na enerhiya na nakakalat sa paligid niya na nagtapos na ang walang ingat na pagsugod ay haantong sa pagkatalo. Lihim na pinagtatalunan ni Yanet ang kanyang estratehiya, kinikilala na wala siyang armas at nasa isang matinding kawalan. Isinasaalang-alang ang isang paimbabaw ngunit sa huli ay nagdesisyon laban sa isang hindi kumpletong pagtatangka. Si Yanet na may isang determinado na ekspresyon ay sumugod pasulong, nagpapahayag na ang tanging paraan upang magdulot ng nakamamatay na pinsala ay ang magdusa ng ilang pinsala muna. Lihim na nagpahayag si Kyokto ng pagtataka na maaaring makita ni Yanet ang kanyang domination radius, na nagmumuni-muni na hindi niya inakala na mayroong isang bata na mas may talento kaysa kay Yanwa. Ngumiti si Kyokto ng kumpiyansa, na nagsasabing, "Gugulatin kita ng kaunti." Habang si Yanet ay sumugod sa kanyang pulang nagliliwanag na domination radius, ang pulang nagliliwanag na domination radius ni Kyokto ay mabilis na lumalawak, itinutulak pabalik ang mga manunood habang si Yanet ay nahihirapan sa loob ng lumalagong impluwensya nito. Nag-react si Yanet ng may pagkabigla at pagdududa, sumisigaw, "Imposible."
Habang napagtanto niya na ang domination radius ni Kyokuto ay walang katapusang lumalaki. Si Hiyakto na may isang nakakatakot na nagliliwanag na asul na tingin ay nanunukso kay Yanet na sinasabi sa kanya na sumuko at bumalik sa pag-inom ng gatas ng kanyang ina kung siya ay tatayo lang doon na takot. Sumugod si Kyokto pasulong gamit ang kanyang espada na nag-iiwan ng isang bakas ng asul na enerhiya habang si Yanet ay ipinapakita sa likuran. Si Yanet ay nagpakawala ng isang boxing punch na may matindi na ekspresyon na nagpapahiwatig ng kanyang determinado na counterattack. Si Kyokto ay nagsasagawa ng isang weaving maneuver, mahusay na inaiiwasan ang atake ni Yanet gamit ang kanyang espada, nag-iiwan sa likod ng mga asol na energy trails. Nagpapatuloy si Kyokto sa kanyang mabilis na paggalaw ng paghahabi, umiiwas sa mga close-range attacks ni Yin Hiwit habang ang kanyang espada ay kumikinang. Nagpapatuloy ang mabilis na paggalaw ni Kyokto habang si Yanet ay desperadong sumusubok na maglunsad ng isang tama, ang kanyang ekspresyon ay nagpapakita ng matinding focus. Sina Kyokto at Yanet ay nakikibahagi sa isang malapit na quarters exchange, ang kanilang mga galaw ay lumilikha ng mga malabo na imahe at energy trails na nagha-highlight ng kanilang mabilis na labanan. Lihim na pinupuri ni Kyokto ang interesanteng footwork ni Yanet, nag-o-observe na ang bata ay gumagalaw sa hindi inaasahang trajectories at nangunguna sa kanyang mga atake. Lihim na tanda ni Yanet na hindi nagiging madali si Elder Key sa kanya, nag-o-observe na hinahalo niya ang tunay at pekeng galaw, naglalagay ng pagnanais na pumatay sa bawat isa sa kanila. Huminto si Kyokto lihim na nag-pro-predict na kung pananatilihin ni Yanet ang kanyang kasalukuyang footwork, magkakaroon sa huli ng isang pagbubukas para sa kanya upang sumalakay. Ito na, sumigaw si Yanet, ah, habang sinusubukan niya ang isang malakas na suntok, ngunit mabilis na sumagot si Kito, tinatamaan si Yano gamit ang kanyang kamay o espada hilt. Si Yanet ay natamba mula sa tama, nagngingitngit at lihim na kinikilala na may masakit na ekspresyon, tinamaan niya ako. Ngumisi si Yakto, sinasabi kay Yano, bata, malayo ka pa. Sa isang kumpiyansa at medyo mapagkunwari na tono, ipinaliwanag ng panel ang lohika ng Mount Hua Sect's variation, gamit ang maliliit na detalye upang lituhin ang mga kalaban sa pamamagitan ng paghahalo ng tunay at pekeng galaw. Sa bawat galaw na nilagyan ng pagnanais na pumatay, itinatanggi ni Yanwi na tinatrato siya ni Kyokto bilang isang martial artist, hindi lamang isang bata. Kinuyam ni Yanwi ang kanyang kamao lihim na nagdeklara, kung gayon, ipapakita ko rin ang lahat ng mayroon ako sa atake na ito. Sumugod si Yanwi pasulong na may matinding focus, sumisigaw, ito na, habang naghahanda siyang pakawalan ang kanyang ultimate attack.
Lihim na nagkomento si Hiyokto sa kakayahan ni Yanet na makilala ang tunay at pekeng galaw at hulaan ang kanyang susunod na galaw. Nagtapos na siya ay magiging isang ganap na halimaw kapag lumaki siya at sa gayon kailangan ng isang magandang aral. Nagbigay si Hito ng isang aral ng pagkatalo kay Yanet, tinamaan siya ng malakas gamit ang kanyang espada hilt o kamao sa isang mapagpasyang palo sa panahon ng kanilang spar. Nag-react si Hiyokto ng may pagtataka, lihim na tanda na ang kasalukuyang pagkatalo ni Yuno ay magiging isang pundasyon para sa kanyang paglago, pagkatapos ay sumigaw, ano? Agresibo na sinipa ni Yonat si Kyokuto, nagdeklara, oras ko na upang dominahin ang espasyo na ito ngayon. Si Kyukto, galit, sumigaw, sinusubukang isakripisyo ang kaunti upang makitungo sa nakamamatay na pinsala. Anong impyerno ang mangyayari? Habang si Yanet ay naglalabas ng isang malakas na close-range blow, ang mga manunood ay nagulat, kinikilala ang kakaibang posture ni Yanet habang nakikipagbuno siya kay Kyukto sa lupa sa gitna ng isang pag-akyat ng enerhiya. Matagumpay na naglagay si Yanet ng isang headlock kay Kyukto, sumisigaw, nakuha ko siya. Nagtrabaho ito, at lihim na kinikilala ang hindi maiiwasan na katangian ng isang submission technique. Pinanatili ni Yanet ang isang mahigpit na pagbuno kay Kyukto, na sumisimangot habang ang matinding kulay ube na enerhiya ay nagmumula sa kanya sa panahon ng pakikibaka. Ang isang close-up ay nagpapakita ng determinado na pakikibaka ni Yanet habang hawak niya si Kito sa isang submission, napapalibutan ng umiikot na enerhiya. Tumawa si Kyukto ng matagumpay habang itinataas niya si Yanet sa kanyang balikat, binabago ang mga tala sa close quarters combat. Si Yanet ay ipinapakita sa pagkabalisa na sinasakal ni Kyukto na sumisigaw a at nagdadalamati. Isang matandang lalaki ang nanununtok sa isang bata. Si Kyukto ay nakatayo ng matagumpay sa isang bumagsak na si Yanet na ang impact ay lumilikha ng isang malaking crater at isang shockwave na itinutulak pabalik ang mga manunood. Ang isang close-up ng walang malay na mukha ni Yanet ay nagpapakita ng kanyang pagkatalo pagkatapos ng matinding spar. Nagising si Yanet sa kama, nakabalot na may isang mahina ng ngiti, na nagpapahiwatig ng isang time skip pagkatapos ng kanyang pagkatalo. Kinuyam ni Yanet ang kanyang dibdib sa sakit, sumisigaw, "Aray! Sumasakit ang buong katawan ko." Kinukumpirma ang kanyang mga pinsala mula sa spar. Nakahiga sa kama, si Yanet ay nagsay sa pagbibitiw, kinikilala ang kanyang pagkatalo. Natalo ako, ha? Nagre-reflect si Yanet sa kanyang pagkatalo, kinikilala na nakakuha siya ng isang bagay mula dito at na ang mga pagkatalo ay bahagi ng buhay. Sumagot si Ye habang may isang taong kumatok at nagpahayag na sila ay papasok, na nagpapakita na may isang bisita na malapit nang dumating. Si Kyukto, ang lalaking tumalo sa kanya, ay pumasok sa silid ni Yanet, nakangiti. Si Yanet mula sa kanyang kama ay nagtanong kay Kyukto, bakit ka nandito?
Habang lumalapit si Kyukto, naglagay si Kyukto ng isang kamay sa ulo ni Yanet, na nagdulot ng isang nagulat na reaksyon mula sa bata. Inihayag ni Kyukto na dumating siya dahil sa pag-aalala, ngunit handa na turuan si Yanet ng isa pang aralin kung hindi siya nakabawi. Inakusahan ni Yanet si Kyukto ng panunukso sa kanya habang pinindot siya ni Kyukto tungkol sa kanyang unang pagkatalo, at sumagot si Yanet, ano tungkol doon? Ngumisi si Kyukto, nagtatanong kay Yanet kung ang kanyang unang pagkatalo sa buhay ay mapait, na nagpapagalit sa bata. Hinamon ni Yanet ang palagay ni Kyukto, inihayag, hindi ito ang aking unang beses na matalo. Nagpahayag si Kyukto ng pagtataka, lihim na inaamin na hindi niya inakala na ang anumang ibang bata sa lugar ay maaaring nasa park kay Yonitir. Nag-alok si Kyukto ng payo kay Yanet sa martial arts, na nag-uudyok sa bata na magtanong ng payo. Tinanong ni Kyukto ang motibasyon ni Yanwu, nagtatanong kung siya ay nagsasanay para sa lakas o nasisiyahan lamang sa pakikipaglaban, na nagpapahiwatig ng huli. Idineklara ni Yanet na nasisiyahan lamang siya sa pakikipaglaban at lihim na isinasaalang-alang na mas mahusay na i-adapt ang modern martial arts kaysa sa pag-aaral ng mga bago. Hinamon ni Kyukto ang pananaw ni Yanet, nagtatanong kung bakit baliwalain niya ang mga pakana ng umiiral na magkakaibang martial arts. Nakaranas si Yanet ng isang paghahayag, nauunawaan na napabayan niya ang umiiral na martial arts ng mundong ito sa pamamagitan ng pagtuon lamang sa modernong adaptasyon. Ang narasayon ay nagha-highlight ng kahihinatnan ng pagpili na baliwalain ang sistematikong nabuo na martial arts sa mundong ito. Nagmumuni-muni si Yanet, napagtanto ang kanyang katigasan ng ulo sa solong paggamit ng nakaraang buhay at modern martial arts at ang kanyang kapalaluan sa pagpuna kay Elder Kibago ang kanilang spar ay isang pagkakamali. Kinikilala ni Yanet ang kanyang mga nakaraang aksyon bilang isang sariling contradiction, nauunawaan ang kanyang depektibo na pananaw sa martial arts. Ngumiti si Kyukto, nag-o-observe kay Yanet, at lihim na pinupuri siya bilang isang kaakit-akit na bata para sa muling pagkakamit ng kaliwanagan ng independent. Ipinahayag ni Kyukto ang kanyang pag-asa para sa paglago at lakas sa hinaharap ni Yanet at nagpaalam sa kanya hanggang sa magkita silang muli. Si Yano, nasa kama pa rin, ay tumawag, Sir Kia, na nagdulot kay Kyukto na huminto sa pagtataka bago umalis. Umupo si Yanet at yumuko ng malalim kay Kyukto, nagpapasalamat sa kanya habang si Ka ay tumingin pabalik sa kanya. Inanyayahan ni Kyukto si Yanet na bisitahin ang Mount Hua sa susunod at masayang tinanggap ni Yanet, nangangako na bibisita. Si Kyukto ay lumingon at lumabas sa silid ni Yanet, iniiwan ang bata sa kanyang pagbawi. Okay, I will read the text back to you. Isang paglipas ng oras ang ipinapakita sa ibabaw ng compound na may narasayon na nagpapahiwatig na maraming oras ang lumipas pagkatapos ng pag-alis ni Kyukto, sampung taon mamaya.
Inihayag ng Narasayo na ang sampung taon ay sapat na para sa pinakabatang master ng Golden Tiger Wall na maging isang kagalang-galang na teenager. Isang kamay ang nagbubukas ng isang pinto, nagpapahiwatig ng pagtatapos ng isang mahabang panahon ng nakahiwalay na pagsasanay. Si Yang Wei ay lumabas, nagsashield ng kanyang mga mata mula sa maliwanag na sikat ng araw, nagmumuni-muni tungkol sa kung gaano katagal tumagal ang kanyang nakahiwalay na pagsasanay, tinatansya na marahil ay isang taon ito. Si Yanet, ngayon ay labinsyam na taong gulang, ay kumpiyansang nagdeklara na naabot niya ang Supreme Peak level na may kanyang status na ipinapakita bilang level start of Supreme Peak. Nagre-reflect si Yanet na ang kanyang laban sa Mount Ho Sect ay pinahintulutan siyang makatakas sa kontrol ng kanyang ama, at nagpatuloy siya sa nakahiwalay na pagsasanay sa modern martial arts at panloob na enerhiya sa loob ng isang taon. Ang isang close-up ay nagpapakita ng isang kamay na may hawak na nagliliwanag na berdeng orb sa isang maliit na mangkok na may sound effect na nagpapahiwatig ng paggalaw. Ang ama ni Yanet, isang lalaking may balbas, ay masigasig na umiinom ng tsaa, sumisigaw na ang tsaa ay kamangha-mangha ang lasa. Si Yanet ay bumalik sa bahay, nagpapahayag, "Bumalik na ako, ama." Habang lihim na nagtataka tungkol sa ugali ng kanyang ama sa pag-inom ng tsaa habang kinikilala ng kanyang ama ang kanyang pagbabalik, ang ama ni Yanet ay tumingin sa kanya ng husto at tinugunan siya ng simple bilang anak. Biglang sinabi ng ama ni Yanet sa kanya na umalis sa bahay, nakakagulat kay Yanet, na nagprotesta, "Ano? Wala iyon sa kung saan. Katatapos ko lang ng aking nakahiwalay na pagsasanay, alam mo." Sinenala ng ama ni Yanet siya para sa pagsasanay lamang, na nagsasabing matanda at malakas na siya upang lumabas sa mundo at maglakbay sa jungle at maghanap ng isang mabait na asawa. Nagpahayag si Yanet ng pag-aalala tungkol sa paglalakbay, na gustong magsanay pa para sa mga hindi inaasahang sitwasyon at natatakot na pagsamahin ng mga martial masters. Nagbiro ang ama, nagtatanong kung bakit ang mga martial masters ay maglalakbay sa mga grupo at nagtitiyak na sa Supreme Peak level, si Yanet ay tretuhin ng may paggalang, kaya hindi siya dapat matakot. Ipinahayag ng ama na walang mas mahusay na pagsasanay kaysa sa karanasan sa mundo. Inuutusan si Yanet na bisitahin ang kanyang kapatid na babae sa Nung Clan at nagpapahiwatig ng sparring. Lihim na isinasaalang-alang ni Yanet ang pagbisita sa kanyang kapatid na babae sa Nungang Clan, natanda na ito ay tahanan ng Sword Emperor Nung Wuyan, isa sa top ten martial artists. Tinapos ng ama ang talakayan na matatag na sinasabi kay Yanet, "Tapos na tayong magsalita. Umalis ka bukas." Iniiwan si Yanet na nagulat sa biglaang utos ng pag-alis.